Pag ng kapisanan ng social media broadcaster ng Pilipinas Incorporated o KSMBPI na posibleng mahatulang guilty sa kasong obscene publication in relation to cybercrime ang tatlong Viva Max stars na sinampan ng kaso ng grupo dahil sa mga malalaswang videos online. Narito ang balita ni Sheena Torno. harap sa opisina ni Pasay City Chief Prosecutor Elmer Rillo, ang tatlong Viva Match stars na si AJ Raval, Ayana Misolat, Azzy Acosta hapon ng Miyerkules. Ito yung pang personal na ihain ang kanika counter affidavit kasunod ng kasong obscene publication in relation to cybercrime na isinampa ng kapisanan ng social media broadcaster ng Pilipinas Incorporated o KSMBPI dahil sa malalaswang videos nila online. Sa counter affidavit ng tatlong Viva Match Stars, itinanggi nila na sila ay may kontrol sa kanilang verified Facebook accounts na nag-upload ng mga video parte umano ng Freedom of Press, Freedom of Expression at Expression of Arts ang kanilang mga imahe o video na lantarang nakikita sa social media. Pero iginiit ni Attorney Mark Tolentino, legal counsel ng KSMBI, maaari namang maglahad ng kanilang Freedom of Press o Expression of Arts sa social media pero hindi sa malaswang paraan. Message to ng mga content creator na hindi hindi absolute ang influence ng mga content creator hindi absolute yung pag-post ng mga malalaswa. Okay lang sana kung ikaw lang makapanood, but kung mapakita ng ibang tao, lalo ng kabataan. Punto pa ni Tolentino, hindi maituturing na halimbawa ang kanilang maginagawa sa social media na maaring maglason sa isip ng mga kabataan. Submitted for resolution na naturang kaso at maaring ilabas na ang warrant of arrest sa tatlo bago ang kapaskuhan. We are very optimistic na yung kaso akit sa court. Bago ang Pasko, so ibig sabihin, posibleng ma silang warrant of arrest bago ang Pasko. That's why yung message natin that Santa is coming to town, baka maging posibleng yan. Sinabi pa ng legal counsel ng KSMBPI, maging aral ito sa mga nasa entertainment industry na maging wasto sa kanilang mga ginagawang content. May watchdog sa social media ng Pilipinas, may watchdog sa cyberspace ng Pilipinas. Ang kapisana na social media ng Pilipinas will be the watchdog. Of course, ang gagawin po natin, itong mga Viva Max ladies, sample lang ito. But of course, hindi natin, natin kaya na idimanda lahat. Sinampo lang to kasi the more influential you are, the more popular you are, the more influential you are. So, of course... Unahin natin sila kasi sila ang maging, maging model dapat ng kabataan, lalo na sila ang popular, sila ang celebrity. So yun ang ginagawa natin. Sinubukan ng SMN News na makuhanan ang panig ng tatlong Viva Max stars matapos ang kanilang pagpunta sa Pasay City Prosecutor's Office. Ngunit hindi ito nagpaunlak ng panayam. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal. Ito si Gina Torno, SMN News.